Okay, good day mga boss. So meron na naman tayong gawain ngayon. Nandito na naman tayo sa ARIEL MOTO SHOP. At ito, sa mga nakakaalam kung para saan ito, kung saan ito ilalagay, lalabas lang natin sa plastic. Ito siya mga boss. Sa mga nakakaalam dyan, sa mga nakakaramdam ng lagutok dyan sa kanilang unit na click, ito ang sagot sa mga ilang taon ng motor na click na ginagamit na nararamdaman nyo, hindi man tukod ang shock. So yun, sa hindi nga mga tukod ang shock, pero ramdam nyo pagka nalulubak, may na pagalpal na hindi maintindihan. So ito lang yan mga boss. So mamaya iniintay lang natin yung unit. Ating papalitan siya ng ganito. Ayan. Boss.
Yan. Akin na mo pala.
Loko, idigi iniwan mo.
Ayaw.
Loko ah. So ito, papalitan natin to. Minalago to kasi sa kanyang engine support. Titingnan natin yung okay pa at saka hindi na. Kakalasin ko lang yan mga boss. Are mga boss, ang pinagkaiba. Ana. <laughs> Ayan. Halos magpamantay na. Tapos ito, papatong natin. Kung mapapansin nyo, yun o, isang buo pa siya. Ito wala na oh. Pud na. Matindi ho yung mga dinadaanan nito eh. Kaya nadurog. Ang pagkakabit nito mga boss is pagarne. Pagarne lagi. Pasok. Taas to.
Ayaw.
Taas ito.
Kakaalaman na.
Mawala nga baga ang lagutok ng tao. Maya. <laughs> So ito mga boss, bali kung magkakalas kayo ng engine support, kailangan nyo ng 14 at 17. May dalawa siyang tornilyo dito sa kanyang may makina at sa kanyang pinaka-chassis. 17 mahaba. Ito siya mga boss. Ito. Yan. At yon, kailangan nyo tanggalin ang inyong tambutso kasi yung isang tornilyo isipit. Ipit dito sa kanyang pinakatambutso. So sa mga magtatanong kung bakit ito naka-engine support, Malaysian ho, yung tao, yung may-ari pala.
Kaya punasan ko lang.
Huwag na. So ikakabit na natin to mga boss at titingnan natin kung mawawala nga baga talaga yung kanyang lagutok. Yan, pagkakaiba nila. So stock to, ito ewan ko lang kung replacement na lang.
Hindi mo lalagyan ng ano?
Ha?
Hindi na natin lalagyan ng tagdot.
Grasa?
Oo.
Lalagyan, kung gusto mo eh. So ikakabit ko lang to mga boss at titingnan namin kung may mawawala nga baga, mawawala yung lagutok. Nalagitik. So ayun mga boss, natapos na natin yung Honda Click 125 version 3. So inano lang naman natin, pinalitan lang naman natin siya ng engine bushing. At yon, ayos naman na nawala na yung kanyang lagutok at wala nang sasakit ang ulo. So yun, gastos talaga siya. Pero mura lang naman yun mga boss sa Shopee. Indonesia pa ata yun, ewan ko, di ko sure. Pero mura lang yung ganito. Kano lang? Parang nasa 70 pesos. Pero stock to mga boss, tago natin to at para sa susunod na may mapunta ditong lagotok na lagotok talaga, eh di meron tayong pang suksok uli sa kanya na magagamit. So yun, ganun lang naman mga boss yung aming ginawa do sa Honda Click. Pinalitan lang natin ng engine bushing. Kung kayo may katanungan at kung kayo may problema din sa inyong Honda Click na maingay na lagutok, basta comment lang kayo kung kayo may mga problema. Pero wag naman yung problema sa ibang bagay na hindi na natin kayang sagutin yun. So yun mga boss, nandito pa rin tayo sa Ariel Moto Shop at waiting tayo sa ating mga customer. So shoutout nga pala sa Tyson Zone Dolores, Tiaong, at saka San Pablo. Kailan kaya uli ang EB? <laughs> Ayan. Napakainit pa rin dito pero hindi man sobrang init na. Hindi na ba na sobrang init kagaya nung nakarang araw. So dito sa Dolores mga boss, yun maulap-ulap na. Antay-antay lang tayo mga gagawin. So mga boss, dito ko na ito tatapusin at kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na video. But huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. At salamat sa pagsuporta sa amin ng aking ama na si Ariel Moto Shop. At pagpapatuloy pa rin namin ang aming serbisyo sa inyo para makapanood kayo ng mga video na mga hinahanap nyo. So yun mga boss, paalam na.